Wala na akong panty.
Huwag kang magpalamon sa kalungkutan. Lumandi-landi ka din. Para ikaw naman ang kainin.
Han, tulog na tayo. Wala na akong panty.
Ah, ganun ba? Sige, bukas na bukas ng umaga, bibili tayo. Huwag kang mag-alala.
Saan ito?
Hala, plat.
Yung ano?
Dede mo.
Ikaw babae ka, hindi ka talaga pwede pagkatiwalaan. Sabi mo hawakan mo lang. Eh bakit mo sinubo?
Ikaw sumusobra ka na eh. Ako ang lalaki, kaya ako dapat ang masunod sa pamamahay na to. At huwag mo akong sisigawan. Mamaya na ako magluluto. Maglalaba muna ako. Kende?
Ang dami mo pang sinasabi. Magsaing ka na nga.
Pep, pep, pep. Ilang gatang?
Sana Serena ka na lang. Para ako yung siyokoy nasisisid sa'yo.
E paano hindi ako tataba? E pasubo ka ng pasubo.
Kung ako ang jowa mo, mangangalay ang panga mo sa akin. Mahilig ako magpakain.
Sana all.
Hindi ako zombie, pero kaya kitang kainin.
Pag sinayang ka, lumandi ka. Huwag kang feeling broken. Hindi siya kawalan. Ano siya, gold? Savage!
Alam mo, hindi na ako magsasaing kung ikaw ang nakahain.
Pag naging jowa kita, Cerelac lagi ipapakain ko sa'yo.
Bakit?
Siyempre, baby kita.
Ikaw ang matigas ang ulo. Sinabi ko na sa'yo, sa akin ka sumama, sa akin.
Tumigil ka. Bakit ako sasama sa'yo? Boyfriend ba kita?
Gago!
Pwede magtanong?
Ano yun?
Ano sa Tagalog ang I love you?
Um, tang ina mo.
Hoy, ex! Kung nasan ka man ngayon, dyan ka na lang.
Normal lang magselos. Alam nyo kung ano ang hindi normal. Yung panay selos ka, pero di mo naman jowa.
Gago!
Sugta na lagi ko, di jud ka magmahay kaysa kanang panahon ug maskin unsang orasa ko kunin mo kinahanglan, anaa lang ko sa imong kiliran. Pugngan man ko baha, bagyo ug bisag linaw pa.
Diya ka? Nya gabi ilagi, wa man ka moari.
Ay, kuan man gud, nagtaligsik.
Yung kaibigan ko, nabulag kumain ng balot.
Yung kaibigan mo kumain ng balot, nabulag?
Nabulag siya.
Paano?
Kasi binasag niya yung balot.
Oh.
Hinigop niya yung sabaw.
Oh.
Sinilip. Ayun, tinuka, bulag.
Sa buhay, labas-pasok talaga ang tao. Pero mas magiging masaya pag ako pinapasok mo. Sa puso mo.
Alam mo kung ano yung masakit? Yung galit pa rin siya. Kahit tapos na siyang magpaputok.
Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me.
Pre, ang lalim ng iniisip mo ah. May problema ka ba? Oo pre, may problema ako. May nangyari kasi sa amin ng jowa ng tropa ko. Kaya nakukonsensya ako ngayon. Problema nga yan pre. Pero kung talagang nakukonsensya ka, ipagtapat mo sa tropa mo. Sabihin mo, sorry, natokso lang ako. Eh pre, sorry, natokso lang ako.
Gago!
Pangit ba ako?
Hindi.
Kapalit-palit ba ako?
Hindi.
Eh bakit ako iniwan?
Kasi hindi ka sumama.
Friend! Inatake daw yung chismosa nating kapitbahay! Hala, kawawa naman! Abay, dalhin niyo na agad sa pinakamalayong ospital! Dali!